Your name, please.
Ewa Cybulska. She's my sister. Is something wrong?
She has to be deported.
No. Can you help me? Please.
Do you have a place to stay?
God, you're beautiful. It does not matter what you do. You got a right to be happy, Eva.
Noong nineteen twenty-one, dalawang babaeng Katoliko mula sa Poland ang dumating sa Ellis Island sakay ng barko na naghahangad na muling makasama ang kanilang mga kamag-anak sa Brooklyn at magsimulang muli. Habang naghihintay na bumaba, pinayuhan ni Eva ang kanyang nakababatang kapatid na si Magda na pigilan ang kanyang pag-ubo upang maiwasang makwarantin. Sa kasamaang palad, hindi maitago ng ginang ang kanyang karamdaman na nakatawag ng atensyon ng opisyal. Bilang dating nurse, iginiit ni Eva na malusog ang kanyang kapatid. Gayunpaman, ipinaliwanag ng lalaki na ang kanyang kapatid ay mananatili sa infirmary sa loob ng anim na buwan. Nagbabala siya na kapag hindi bumuti ang kalagayan ni Magda, ay maaari itong madeport. Habang itinataboy, pinayuhan ni Magda ang kanyang kapatid na magpatuloy kahit wala siya. Gayunpaman, nangako si Eva na babalikan siya nito. Habang nakalinya, nakilala ni Eva si Bruno, isang Jewish na negosyante na nagpapanggap bilang miyembro ng Aid Society ng mga turista. Gamit ang kanyang katatasan sa Ingles, humingi siya ng tulong kay Bruno na suhulan ang opisyal para sa paglaya ni Magda. Pagkatapos, pinayuhan niya itong makipagkita sa kanya sa ferry patungong New York. Habang paalis na si Eva, nag-aalala ito na maiiwan si Magda sa infirmary. Tiniyak naman sa kanya ni Bruno na ang kanyang kapatid na babae ay makakatanggap ng pinakamahusay na pangangalagang medikal. Pagdating sa New York, dinala ni Bruno ang immigrant sa isang boarding house upang may matutuluyan. Kinabukasan, nagising ang immigrant at binati siya ni Bruno saka binanggit na labing tatlong oras siyang nakatulog. Pagkatapos ay ibinigay sa kanya ang isang telegrama na naghahatid ng nakababahalang balita na si Magda ay may tuberculosis. Bukod pa rito, isiniwalat ng lalaki na maaari siyang tumulong sa pagkuha ng kanyang kapatid sa Ellis Island, ngunit magiging mahirap at magastos ito. Ipinahayag ni Eva ang pangangailangang maghanap ng trabaho para kumita ng pera para sa paglaya ng kanyang kapatid. Bilang tugon, inalok siya ni Bruno ng trabaho sa kanyang negosyo sa teatro. Pagkatapos ay dinala siya nito sa paliguan sa kabilang kalye upang maging presko at malinis. Kinabukasan, inilunsad ni Bruno ang palabas at ipinakilala ang mga exotic performers. Napag-alaman na si Eva ang pangunahing pandangal at hinikayat siya ng iba pang mga kababaihan na uminom ng alak bago umakyat sa entablado.
Binati ng negosyante ang kanyang bagong mananayaw para sa isang mapang-akit na pagtatanghal pagkatapos ng palabas. Biglang lumapit sa kanya ang isang gumagawa ng damit na nagngangalang Oscar Straub, na nagpahayag ng kanyang paghanga sa palabas. Pagkatapos ay ipinakilala niya ang kanyang anak na si Leo, na nagbibinata at nangangailangan ng ligaya. Nang piliin ng gumagawa ng garment si Eva para aliwin ang kanyang anak, tumanggi si Bruno dahil bago pa lang ang mananayaw. Ang matanda ay nagbibigay ng paunang bayad, kaya pinayuhan ng negosyante ang lasing na si Eva na umuwi na. Maya-maya lamang sa apartment, nagising si Eva nang dalhin ni Bruno si Leo sa kanyang silid. Pagkaalis ng manager ng teatro, tinangka ng lalaki na hawakan ang babae, ngunit umatras ito. Nang malaman ang kanyang reaksyon, pumasok si Bruno at pinaalalahanan ang mananayaw tungkol sa pagkakakitaan para sa kanyang kapatid na si Magda. Dahil walang pagpipilian, pinapayagan ni Eva na ibigay ang kanyang sarili sa binatilyong customer. Isang gabi, bumalik sa apartment ang lasing na negosyante at ang performer. Sa pagpasok sa bahay ay nadapa si Bruno sa pagpapahayag ng kanyang pagmamahal kay Eva. Hindi ito pinansin ng babae at dumiretso sa kanyang kama. Kinuha niya ang kanyang bag mula sa ilalim nito at kinuha ang sulat ng kanyang kapatid. Lumabas si Eva at umaasang mahahanap ang direksyon mula sa mga tao, patungo sa mga detalye ng lokasyon ng kanyang mga kamag-anak. Di nagtagal, nahanap niya ang bahay at nakasalubong niya ang kanyang tiyahin na si Edita. Pinaunlakan siya nito at ipinaalam na hinahanap din siya nito. Maya-maya ay binati siya ng asawa ng kanyang tiyahin na si Wojtek. Natuklasan ng imigrante ang katotohanang pumunta nga ang kanyang tiyuhin sa Ellis Island para makita sila, ngunit nagsinungaling ang mga opisyal. Pagkatapos nito, ipinaalam niya sa kanila ang tungkol kay Magda, na nakakulong sa infirmary dahil sa sakit na tuberculosis. Nagpahayag siya ng pag-asa na makakatulong sila sa pagkuha sa kanyang kapatid. Pinayagan ni Edita at ng kanyang asawa na manatili si Eva sa kanila. Bago matulog si Eva, tiniyak ni Wojtek sa kanya na makakatagpo rin siya ng isang mabuting lalaki at pakakasalan siya sa lalong madaling panahon. Habang natutulog, napanaginipan ni Eva ang kanyang kapatid na nasa sa bukid. Sa kasamaang palad, nang magising ang imigrante kinabukasan, dalawang opisyal ang dumating at ipaalam sa kanya na siya ay madedeport. Si Wojtek pala ang nagreport sa kanya, dahil ang mga lalaki diumano sa Ellis Island ang nagpaalam sa kanya sa mga ikinilos niya sa barko. Ipinaliwanag nito na ayaw niyang madungisan ang kanyang magandang pangalan dahil sa nakikitang mababang moral ng kanyang pamangkin.
Itinanggi ng imigrante ang akusasyon at sa kabila ng interbensyon ni Edita, iginiit ng tiyuhin na pinal na ang kanyang desisyon. Dahil dito, ibinalik si Eva sa Ellis Island para sa kanyang pagdinig sa deportasyon. Sa loob ng selda, nakatagpo siya ng isang babae na nagsasabi na sila ay minamaltrato. Iginiit ni Eva na hindi siya papayag at pagkatapos ay tumayo sa harap ng salamin. Tinusok niya ang kanyang daliri at ginamit ang kanyang dugo bilang tinta sa kanyang pisngi at labi. Pagkatapos nito, sumilip siya sa pintuan at nakita niyang may nagdadala ng krus na nag-udyok sa kanya na manalangin upang mahanap si Magda. Nang gabing iyon, ang mga nakakulong ay nagtipon upang panoorin ang palabas ni Orlando, ang mahikero na gumaganap ng mahika ng paglutang. Habang nagbubukas ang pagtatanghal, sinuring mabuti ni Eva ang karamihan upang hanapin ang kanyang kapatid. Nakita niya ang isang babae na kahawig ni Magda, ngunit mabilis na napagtanto ang kanyang pagkakamali nang lapitan niya ito. Sa pagbabalik sa kanyang upuan, patuloy na nanonood ng palabas ang imigrante at pumalakpak nang mawala si Orlando sa loob ng kabaong, matapos barilin at muling lumitaw sa likuran ng manunood. Pagkatapos ay napansin siya ng salamangkero sa upuan at huminto, upang bigyan siya ng isang puting rosas na humahanga sa kanyang kagandahan. Maya-maya, habang natutulog sa kanyang selda, nagising si Eva sa pagdating ni Bruno na nalaman ang tungkol sa ginawa sa kanya ni Wojtek. Desperado na kumita ng pera para sa pagpapalaya ng kanyang kapatid, nagpasya ang imigrante na sumamang muli sa negosyante at magpatuloy sa pagtatrabaho bilang bayaran. Pagkatapos gumugol ng oras sa kliyente sa sumunod na araw, pumunta si Eva sa teatro at nagulat nang makita si Orlando sa entablado. Ilang sandali lamang, dumating si Bruno at nabigla. Tinanong niya si Rosie kung bakit niya muling kinuha ang salamangkero. Di nagtagal, binati ni Emil ang kanyang pinsan at nagpahayag ng pananabik na makatrabaho siyang muli. Nangako siya sa pagkakataong ito na hindi na siya magpapakasawa sa labis na pagtulog at pag-inom para maiwasang masabotahe ang palabas katulad noong nakaraan. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakita ni Emil si Eva sa likod ng negosyante. Gayunpaman, habang sinusubukan niyang lapitan ito, ay nagdahilan si Bruno at pinagsarhan siya ng pinto. Kinabukasan, dinala ng negosyante ang mga babae sa bayan upang makaakit ng mga bagong customer. Isang teenager ang nag-book kay Eva at nang mapag-isa sila sa boarding house, nalaman niyang si Emil ang nag-ayos na magkita sila. Doon, ay humihingi ng paumanhin ang salamangkero sa pagkakasangkot niya sa entablado noong nakaraang gabi. Di nagtagal, nagpahayag siya ng pag-usisa tungkol sa kung paano siya napunta sa trabaho para sa kanyang pinsan.
Ipinaliwanag ni Eva na inabandona siya ng kanyang mga kamag-anak at namagitan si Bruno upang maiwasan ang pagpapadeport sa kanya. Nakikiramay si Emil sa pagpapatibay niya sa kanyang karapatan na ituloy ang kanyang kaligayahan. Samantala, napagtanto na niloko siya ng binatilyo, ang negosyante ay nagmamadali sa boarding house para lamang makita ang kanyang pinsan doon. Hiniling niya kay Eva na bigyan sila ng privacy para sa makapag-usap. Ang negosyante ay nagbabala sa kanyang pinsan laban sa pagkuha sa babae. Bilang tugon, iminumungkahi ng salamangkero na ang kanyang pinsan ay maaaring nagkaroon na ng damdamin para sa imigrante at nagpapahiwatig na hindi nararapat para sa kanya na ibenta ang babae sa mga lansangan. Galit na galit, sinubukang saksakin ni Bruno ang kanyang pinsan. Sa pagmamasid sa panganib, nagmamadali si Eva na humingi ng tulong sa pulisya at sila ay mabilis na namagitan. Hindi nagtagal, bumalik si Eva sa teatro at binisita si Emil. Nang matuklasan niya na aalis ang lalaki para mag-tour, ay inanyayahan siya nitong sumama sa kanya at nangako na gagawin siya nitong assistant. Gayunpaman, ipinaliwanag ng imigrante na hindi niya matatanggap ang alok nito dahil kailangan niyang manatili at kumita ng pera para sa kanyang kapatid na nasa Ellis Island pa rin. Kinabukasan, hinihintay ni Eva ang paglaya ni Bruno at sinamahan siya sa boarding house. Pagdating doon, nakita niya itong nililinis ang isang pistol, ngunit tiniyak ni Bruno sa kanya na ito ay para sa kanilang proteksyon. Pagkatapos, ay binalaan siya ng negosyante tungkol kay Emil at nagkwento ng isang karanasan, kung saan inagaw ni Emil ang isang nakaraang pag-ibig mula sa kanya na nagpapahayag ng pag-aalala na baka agawin din si Eva. Noong linggo na iyon sa simbahan, taimtim na nananalangin si Eva para sa proteksyon ng kanyang kapatid. Lingid sa kanyang kaalaman, sinundan siya ni Bruno at narinig niya ang pagtatapat nito sa pari. Ang imigrante ay umamin sa pagnanakaw ng pagkain at pera, at inihayag niya na ang mga lalaki ay sapilitan siyang inabuso sa panahon niya sa barko, kaya binansagan siya bilang isang babaeng may mababang moral. Nang maglaon, ibinunyag niya ang kanyang kahihiyan sa pagpayag ni Bruno na abusuhin siya bilang paraan upang kumita ng pera para sa kanyang kapatid na may sakit. Bilang tugon, ipinaalala sa kanya ng pari na maaaring harapin niya ang masamang kahihinatnan nito. Gayunpaman, tinitiyak ng pari sa kanya na ang bawat kaluluwa ay makakatagpo ng katubusan na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagpapanatili ng pananampalataya sa kanyang kaligtasan. Pinayuhan niya ito na humanap ng paraan para ilayo ang sarili kay Bruno, ngunit ipinahiwatig ng babae na hindi niya ito magagawa. Noong gabing iyon sa boarding house, binisita ni Emil si Eva, na nagpapaliwanag na naantala ang kanyang paglilibot at gusto siya nitong makita. Binalaan siya ng imigrante na umalis dahil may baril si Bruno sa ilalim ng night table.
Nang marinig ito, mabilis na inalis ni Emil ang mga bala sa sandata. Pagkatapos, ibinahagi niya na mayroon siyang pera na manggagaling mula sa pagkapanalo niya sa sugal sa tren noong nakaraang gabi. Pinag-iisipan niyang gamitin ang pera para makatulong sa pagkuha kay Magda. Nangako naman si Eva sa kanya na makikipagkita sa susunod na araw. Bago umalis si Emil, hinalikan niya ang babae na nagpapakita ng kanyang romantikong damdamin para dito. Bigla niyang narinig si Bruno na dumating at nagpasyang salubungin ito sa ibaba upang magbigay ng oras kay Emil upang makatakas. Alam ng negosyante ang kanyang kawalan ng tiwala sa kanya at nagmumungkahi na makikipag-usap sa kanyang mga kaibigan sa Ellis Island upang ayusin ang pagbisita ni Eva sa kanyang kapatid. Gayunpaman, narinig ni Emil ang pag-uusap na ito at nakialam. Nagbabala si Bruno na huwag magtiwala sa pangako ni Emil ng tulong pinansyal na nagbibigay diin na mas makakatulong siya dito dahil may mga koneksyon siya sa isla. Biglang lumapit si Emil sa kanyang pinsan at itinutok ang baril sa kanyang ulo at inuutusan siyang palayain ang imigrante. Gayunpaman, ipinaglaban ni Emil na si Eva ay hindi isang bihag. Nanginginig sa takot, nasaksak ni Bruno si Emil sa kanyang dibdib. Nang maglaon, pinagsisihan ng negosyante ang kanyang mga aksyon at ang babaeng imigrante ay nagpanik. Lingid sa kanilang kaalaman, isang saksi ang nakakita sa buong pangyayari. Upang itapon ang katawan, inilagay ng lalaki ang kanyang yumaong pinsan sa kakahuyan. Kinabukasan sa trabaho, si Eva ay nananatiling nababagabag sa mga pangyayari noong nakaraang gabi at nagpupumilit na gampanan ang kanyang trabaho. Biglang dumating ang mga pulis, dahilan para tumakas si Bruno at ang imigrante. Natuklasan nila ang isang pinto sa isang lagusan at sinubukang magtago doon. Sa kasamaang palad ay natunton sila ng mga pulis at kalaunan ay natagpuan ang negosyante. Habang nagtatago si Eva sa isang madilim na lugar, narinig niya ang sinabi ng opisyal na tinutugis nila siya dahil pinaslang niya diumano si Emil. Isang impormasyon naman ang ibinigay ni Belva, sinalakay ng mga pulis si Bruno at humihingi ng impormasyon tungkol sa kinaroroonan ni Eva, ngunit nananatili itong tahimik at kinumpiska nila ang kanyang pera. Pagbalik sa boarding house, ang nasugatang negosyante ay nagpumilit kay Eva na umalis, ngunit ipinaliwanag niya na hindi niya ito magagawa dahil kailangan niyang makasama ang kanyang kapatid. Inamin ng negosyante na mayroon na siyang pera para sa pagpapalaya kay Magda, ngunit itinago ito sa kanya dahil ayaw niyang iwan siya nito. Sa kasamaang palad, kinuha ng mga pulis ang pera at hindi na niya ito matutulungan pa. Bilang tugon, pinag-isipan ng imigrante na hilingin sa kanya na tumulong sa paglikom ng pera. Nang malaman ito, inutusan niya itong makipagkita sa kanya sa bar upang makuha niya ang pera para makaalis sila ng magkasama. Bumalik si Eva sa bahay ng kanyang tiyahin at humingi ng tulong.
Ibinahagi niya ang kanyang realisasyon na kailangan niyang gumamit ng immoral na paraan upang kumita ng pera. Sa pagtatanong kung bakit itinuturing na kasalanan ang kaligtasan, nilinaw ni Edita na ang kanyang asawa ay isang ma-pride na lalaki at wala siyang kakayahang baguhin iyon. Tinanggap ang pagtanggi ng kanyang tiyuhin, taimtim na hiniling ng imigrante sa kanyang tiyahin na tumulong sa pera para sa pagpapalaya kay Magda. Tiniyak ng babae na hinding-hindi na siya magiging pabigat sa kanila kapag natupad na ang kanyang kahilingan. Matapos makatanggap ng pera mula sa kanyang tiyahin, nakipagkita si Eva kay Bruno at sumakay sila ng bangka pabalik sa Ellis Island. Habang hinihintay ang paglaya ni Magda, ibinigay ng negosyante kay Eva ang mga tiket patungo sa California, pinayuhan siyang magsimula ng bagong buhay kasama ang kanyang kapatid. Nang maglaon, ipinagtapat ni Bruno ang kanyang pagmamahal kay Eva, at inamin na binayaran niya ang mga opisyal upang pigilan siyang makipagkita sa kanyang tiyuhin sa araw ng kanyang pagdating. Inamin ni Bruno ang pagsasamantala sa kanya at hinihimok siyang umalis sa lugar upang makalimutan ang mga bagay na ginawa niya. Sa pag-analisa sa magkasalungat na damdamin, unang sinaktan ng imigrante ang negosyante, ngunit pagkatapos ay niyakap niya ito. Matapos noon, si Eva ay masayang nakasama muli ni Magda at umalis sa Ellis Island. Samantala, nanatili si Bruno sa New York at nagpaplanong umamin sa pulisya para sa kanyang papel sa pagkamatay ni Emil. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, turn on ang notification bell at mag-iwan ng like para matulungan ang channel. Salamat sa panonood mga kaboso.